Nag-aambisyon daw kasi na pumasok din sa politika etong isang Aquino. Yan po ang binibitawang salita ng mga nasa social media ng mga kukonti na naman. Anyway, mga DDS. Kukonting kukonti na lang yan. Nalalagasan pa ng nalalagasan yung mga taga-suporta ni Sara Duterte. Pero syempre, patuloy ang damage control na tinatawag na itong kampo ni Duterte nga ano ho. Magandang balita ito. Isa kasi sa mga apo ni Ninoy Aquino, okay, na si Kiko Aquino, D, sa mga or isa siya sa mga complainant sa likod ng impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Mukhang magngangaw-ngaw na naman itong mga DDS at taga-suporta ni Digong dahil dito, iisipin na naman yan. Meron kasi na tayong nabasa na ganito. Kuno ay mukhang totoo na may alyansa nang nagaganap between the Aquinos and the Marcoses. Sa bagay na ito lang yun, ha? Ay paano nga kung totoo? Kasi yung mga iniisip minsan na itong mga diehard, katulad ng sinasabi nila na may kinalaman, pinupush or na nagba-back up daw ito nasa Malacanang, itong Malacanang mismo sa mga impeachment complaint. Kung yan talaga ang gusto nyong isipin, go ahead. You see, dyan kayo lalong nag-aalburuto eh, sa mga sarili nyong imahinasyon. Malala, di ba? O ayan, nais niya na malinaw ang pagkagamit ng budget ng OVP at DepEd na pinamumunuan ni Duterte. Yan po ang kanyang pinakarason. Pero syempre, yung iba't ibang grupo na naghain ng impeachment complaint, makikita natin overwhelming po talaga yung kanilang rason, yung kanilang ipresenta na grounds para nga ma-impeach etong isang ito. Sino nga ba ang mga ayaw ma-impeach si Sara Duterte? Natural po yung mga blind fanatics na lang, yung mga DDS. Pero karamihan sa mga kababayan natin, siguro nga 90% na ng mga kababayan natin, gusto nang matanggal sa pwesto ang isang ito. Panagutin at hinding-hindi na makaka-hold ng office saan mang sangay ng gobyerno yan. Ganun po ang dapat. Good luck.